Hello, magandang araw. Maligayang pagbabalik sa ating munting channel. At sa video pong ito, isang kaalaman na naman ang aking ibabahagi para sa mga tao na gustong maangkin ang taong kanilang minamahal. Pero paalala lang na ang gayuma na ito ay lubhang napaka-epektibo, kaya ating ipapayo na kung ito man ay gagamitin ay doon sa taong tunay mong mahal. Simulan na natin mag-subscribe at paki-on ang notification bell. Ang gayuma ay isang mahika kung saan ay mapapasunod mo ang sinumang tao na iyong gagamitan ng walang pagtutol. May maraming mga klase ng gayuma. Nandyan ang tapik, ubo, paghawak, pagbubulong, ihahalo sa inumin at pagkain, pahid, at marami pang iba. Ang panggayuma ay iba-iba. Mayroon na kinukuha galing sa parte ng hayop, halaman, orasyon o mga dasal at iba pa. Epektibo ba talaga ang gayuma? Yan ang ating sasagutin ngayon. Ang sagot po ay oo. Sa katunayan, marami ang nagkatuluyan at hanggang sa ngayon ay mas tumitibay pa ang kanilang mga relasyon. Ang gayuma ba ay isang panandalian lamang o panghabang buhay na? Ang gayuma ay iba't iba. Mayroon na ilang araw lamang ang bisa, buwan o taon. Subalit, may mga malalakas na gayuma na iepekto habang buhay. Sa katunayan, isang lugar ang kilala sa Visayas na pinagmumulan ng karamihan na gayuma. Ito ay ang Siquijor. Kadalasan sa mga gayuma na galing Siquijor ay kinakalap ang mga sangkap sa bundok tulad ng mga ugat ng kahoy, dahon, bulaklak, at iba pang parte ng hayop. Kaya naman ang gayumang ito ay mahirap mabuo sapagkat kailangan pa nila na humanap sa bundok ng mga sangkap. Pero dito sa video na ito ay basic na basic at kayang-kaya ninyo na gawin ang gayuma na ito na hindi na kinakailangan mamundok upang kumalap ng mga sangkap.
Ang gayuma na ito ay galing kay San David. Si San David ay kilala sa kanyang larangan, lalong-lalo na sa panggagayuma. Sa katunayan, mababasa ito sa mga banal na aklat na si San David ay nagkaroon ng maraming mga asawa. Kaya naman, ang karunungan na ito ay ituturo ko sa video na ito. Ang karunungan na galing kay San David. Ito lamang po ang inyong gagawin. Kopyahin ang nasa inyong screen. Maaari itong i-print o di kaya ay i-drawing. Kopyahin po lahat ng simbolo, pati ang mga nakasulat. Sa malinis na papel, yung bagong papel po na hindi pa nagagamit kailanman. At gumamit din po ng ballpen, black ballpen, yung hindi pa nagagamit, yung bago po. Matapos mo itong maisulat, ay dapat mo itong konsagrahin, buhayin at binyagan. Sa mga nagtatanong kung paano po ito buhayin, ay ilalagay ko po sa description box ang link ng ating video na nagtuturo kung paano magkonsagra, magbuhay at magbinyag ng mga gamit. Ang pagdodrawing pala o pagpiprint ng nasa larawan ay dapat gawin sa araw ng Biyernes. At ang pagkukonsagra, pagbuhay at pagbinyag ay ginagawa din po ito sa araw ng Biyernes. Mas mainam po kung unang Biyernes ng buwan. Kapag tapos mo na itong makonsagra, ay dasalan mo ito tuwing Martes at Biyernes ng pitong Ama Namin, pitong Aba Ginoong Maria at pitong Luwalhati, at pagkatapos ay iihip sa papel. Kung gagamitin mo na ito, ay ilagay lang ito sa iyong bulsa. Hawakan ang anumang iniinom ng taong iyong target tulad ng juice, soft drinks o ano paman, at ibulong nang walang nakakakita ang orasyong ito ng tatlong ulit sa kanyang inumin. Jesus, Jesus, di Jesus, Sus, Sus, Jesus, pahinungod, Senyor San David. Yan po ang orasyon na iyong ibubulong sa kanyang inumin. At pagkatapos ay ilang minuto lang po ay tatalab na ang gayuma na ito. Unti-unti mo nang mapapansin na ito'y magiging malambing na sa iyo at susunod na sa iyong kagustuhan. Yan lamang po.
Paalala lamang po, huwag pong gamitin ito sa mga taong hindi ninyo mahal, sapagkat may balik po ito kapag ginamit sa kasamaan tulad ng pang-aagaw o di kaya ay para makuha lamang ang tao at pagkatapos ay iiwan na lang. Matakot po kayo sa balik ng gayuma na ito. Pag-isipan mabuti kung gagamitin ba ang gayuma na ito. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat palagi. God bless po.